Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Nilinaw ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior na hindi dapat magtaas ang presyo ng mga bilihin online. Ayon sa opisyal, walang epekto ang pagpapataw ng withholding tax sa mga online transaction para magtaas sa mga bilihin. Binigyan din pa ng opisyal na pabor din sa mga consumer ang pagpapataw ng buwis dahil maaari nang mapanagot ang mga seller na scam ang ibebentang produkto. Matatanda ang nasa one percent withholding tax sa mga online platform at digital financial service providers ang dapat bayaran ng mga ito sa B I R.
Ang mahalaga rin po dito ay ang pagpataw ng withholding tax sa online transactions ay hindi po magreresulta ng pagtaas ng presyo tulad po ng value-added tax. Ang value-added tax ay dagdag talaga sa halaga na dapat nabenta ng seller.
Ang tinig po na yan ay mula kay B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior
Newsline.